Gilas fans, magandang araw. Opisyal nang inanunsyo ang Gilas Pilipinas three by three men's lineup para sa SEA Games, at apat na mabibigat na pangalan ang bubuo sa ating kampanya. Sino-sino sila at ano ang strengths ng bawat isa? Alamin natin. Ange Kouame. Ang naturalized star na si Ange Kouame ang magsisilbing pinakamalaking pader ng Gilas three by three. Elite rim protector, mabilis kahit sa open space, at reliable finisher sa ilalim. Dahil sa laki, athleticism, at I Q sa laro, magiging malaking advantage ng Pilipinas ang presence niya sa loob. Joseph Eriobu, isa sa pinaka-experienced three by three players ng bansa. Physical, malakas umatake, at may kakayahang lumusot sa mas maliit na defenders. Si Eriobu ang magiging primary driver at energy source ng team, parehong sa offense at depensa. Joseph Sedurifa, isang matalinong guard na kayang mag-control ng pacing ng laro. May shooting touch, solid decision-making, at maaasahan sa clutch moments. Si Sedurifa ang magsisilbing stabilizer at playmaker ng Gilas three on three. Janrey Pasaol, dating college superstar, kilala sa pagiging lethal scorer. Malakas sa mid-range, may range sa labas, at hindi natatakot sa physical play. Kay Pasaol manggagaling ang maraming quick points na kailangan sa mabilisan na format ng three by three. Mas lumalakas ang mga karibal tulad ng Thailand at Vietnam, pero sa on-paper strength ng team na ito, malinaw na may medal potential ang Pilipinas. Kung maging consistent ang shooting nina Sedurifa at Pasaol, at madominate ang loob ni Kouame, mataas ang tsansang makabalik ang Gilas sa podium. Panoodin natin ang ilan sa kanilang mga highlights.
At yan ang ating Gilas Pilipinas three by three official lineup update para sa SEA Games. Anong tingin ninyo, strong ba ang roster? Sino ang magiging X-factor ng team? Mag-comment na sa baba, at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang basketball updates dito sa HoopRush P H.